Pag nakarinig kayo na may kabayo sa gabi, kabahan ka na. Kapag nakita nyo yung kabayo na kulay itim at may dalang karo ng patay, magtago ka na. Yan yung kwento dito sa lugar na to. Story time. Nangyari raw to nung 70s at madaming matatanda ang nagsabi na totoo raw. Pero feeling ko nananakot lang sila. Nandito ako sa Mexico, Pampanga ngayon at naalala ko yung urban legend sa lugar na to. Ang dami ko kasing nabasa eh, at napanood ko pa nga to sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow eh, i-follow niyo na ako. Dati raw, a few decades ago, merong gumagalang itim na kabayo sa lugar na to sa Pampanga. Kapag may misteryosong black horse na dumating kasi sa lugar niyo, ibig sabihin daw nun, may mangyayaring masama. May mga kwento na may dumating daw na black horse tapos biglang may namatay sa barangay after a few days. Para bang naging sundo yung black na kabayo. Ang sabi ng mga matatanda, para raw hindi matuloy yung masamang pangitain, kailangan daw ikwento mo na nakita mo yung itim na kabayo. Kailangan imarites mo na nakita mo yung black horse. Iba pa to sa El Charro Negro ha, na sikat sa bansang Mexico. At kadalasan pa nga, yung nakasakay sa kabayo eh wala raw ulo. At minsan pa nga, may dalang karo ng patay yung black horse dito sa Mexico, Pampanga. Kaya tinatawag tong Karo de Kabayo. Basta kulay itim yung kabayo, tapos madalas may dalang karo ng patay. Sabi sa KMJS, ginagamit daw dati ng mga mayayaman yung mga kabayo para iparada yung mga namatay nilang kamag-anak bago sila ilibing. Pero alam nyo, hanggang ngayon, nangyayari pa rin to sa Pampanga ha, at sa ibang lugar sa Pilipinas. Para sa akin, parang panakot lang tong kwento na to eh. Isang urban legend na sinasabi lang nila na may dalang kamalasan yung itim na kabayo. Sabi nila, nagpapakita pa rin daw hanggang ngayon yung Karo de Kabayo. Hindi ko lang alam kung pati sa ibang lugar sa Pampanga o baka mamaya nasa barangay nyo na.